All-time best campaign, yan ang hatid ng Philippine Centennial Team para sa Paris 2024 Olympics. Isa talagang historic performance ang ginawa ng mga atletang Pinoy sa Summer Games. Ito ang unang pagkakataon na mayroong back-to-back multiple medals ang ating bansa sa Olympics. Bumida si Carlos Yulo matapos niyang masungkit ang medalya sa men's floor exercise and vault events. Siya ang kauna-unahang Pilipinong double gold medalist sa Olympics. Hatid naman ng mga boksingerong sina Nesthy Petecio at Aira Villegas ang dalawa pang medalya, parehas bronze para sa Pilipinas. Si Yulo at Villegas ang nagsilbing flag bearers para sa Pilipinas sa closing ceremony, and deservedly so. Kahit na apat ding medalya ang nakuha ng Pilipinas sa nakaraang edisyon ng Olympics, nahigitan pa rin natin ang kampanya natin sa Tokyo.
If you base it, everybody naman base it on gold eh. If you base it on golds, pag nalampasan mo yung one, so we got two, that's it. That's it. Na surpass na natin yun.
Dahil sa apat na medalya na yan, nakamit natin ang ating highest Olympic ranking. Tumabla tayo sa 37th place kasama ang Hong Kong sa pagtatapos ng ating kampanya. Ang Team USA naman ang nanguna sa overall medal tally habang pumangalawa ang China at pangatlo naman ang Japan. Ang Pilipinas ang tinanghal na best performing Southeast Asian nation in back-to-back Olympics. Pumangalawa naman ang Indonesia na nakuha ng dalawang gold at isang bronze, habang ikatlo ang Thailand na nag-uwi ng isang gold, tatlong silver at dalawang bronze medal. Dahil sa mga medalya nating maiuuwi, meron na tayong 18 Olympic medals, tatlong ginto, limang silver at 10 bronze. Sa pagtatapos ng Paris Games, isang tagumpay talagang maituturing ang 100 taon paglaban ng mga atletang Pinoy para sa bayan. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Christine Jacob Sandejas, NewsWatch Plus.